Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, good news ang ihahatid sa iyo ng videong are para doon sa mga hindi nakaabot sa pag-a-apply ng bonus na 1,000 euros na manggagaling sa INPS, good news dahil extended ang application until September 22, 2025. Kung ano ang bonus na iyan, ano ga ang mga requirements at saka para ga kanino yan. Alamin natin ang detalye raga, dopo ng sigla, partiamo! Ngayong 2025 ay mayroong existing na bonus na 1,000 euros. Yan ay nakapaloob doon sa Legge di Bilancio ng 2025 para makatulong sa mga pamilya. Ari ang mga requirements. Base doon sa inilabas na Circolare INPS numero 76 ng April 14, 2025, ang pwede mag-apply ay ang mga Italian citizens, pwede din yung mga European Union citizens, maaari din yung mga non-EU citizens, kagaya nating mga Pilipino, as long as mayroong either na permesso di soggiorno na lungo periodo or yung mas kilala sa tawag natin, di ba, ng marami na carta di soggiorno. O kaya naman, pwede rin yung permesso unico di lavoro. Basta ang validity niyan ay more than 6 months. Mayroon dapat ISEE na hindi mas mataas sa 40,000 euros. Dapat ay residente sa Italia ang magulang mula doon sa date na ipinanganak ang bagong baby o kaya naman ay yung inampon or yung affidamento ng minore at hanggang sa makapag-present ng application para sa bonus. Eh bakit importante na residente dapat sa Italia mula doon sa date na ipinanganak yung bagong baby, yung inampon o affidamento? Dahil ang tinutukoy natin na bonus na 1,000 euros na are ay ang tinatawag na bonus Nuovi Nati 2025. Kaya bukod doon sa mga requirements na naunang nabanggit na kanina, ang isa sa importante pang requirement ay dapat na nagkaroon ng anak ngayong taon na 2025. Either na per nascita man yan, per adozione, o kaya naman ay affidamento. Ang good news na iyan ay dahil doon sa inilabas na update ni INPS mula sa Messaggio INPS number 2345 of July 24, 2025 na na-extend ang iskadensa ng application para sa bonus Nuovi Nati. Mula doon sa dating 60 days ay naging 120 days na ngayon. In effect, yung mga magulang na merong ipinanganak na bagong baby o inampon o affidamento mula doon sa date na January 1, 2025 hanggang sa date na May 24, 2025 ay pwede pang humabol na mag-apply just in case hindi pa nakapag-apply ng bonus Nuovi Nati hanggang sa date na September 22, 2025. Dahil diyan, ulitin lang natin ha, mula nang ang mga magulang ay nagkaroon ng bagong anak either per nascita, adozione o affidamento, ang regula na ngayon ay dapat na sa loob ng 120 days mula nung date na iyon, nagkaroon ka ng bagong baby, ay dapat makapag-apply na para sa bonus Nuovi Nati 2025. 120 days na ngayon. Samantalang dati, yung rule ay 60 days laang. So, mas pinahaba ngayon yung timeline. Paano mag-apply? Pwede online sa sito ufficiale ni INPS gamit ang SPID, CA or CNS. Oppure, tramite app INPS Mobile. O kaya ay pwede humingi ng assistance sa contact center ni INPS. At panghuli, sa mga patronato o CAF abilitato. Additional na info, isa lang sa mga magulang ang dapat na mag-file ng domanda. Kung halimbawa na magkahiwalay yung mga magulang, mas maigi na kung kanino nakatira yung baby, yung parent na iyon, siya ang dapat na mag-apply. Ang baby ay dapat na ipinanganak o inampon ngayong year 2025. Kaya mula sa date na January 1, 2025. Kaya nga ang tawag ay Bonus Nuovi Nati 2025. Kaya kung ipinanganak yan ng 2024, so hindi siya po pwede. Kailangan ay ngayong year 2025. Ang Bonus Nuovi Nati ay pwedeng matanggap kahit nakakatanggap ng Assegno Unico. Ibig sabihin, pwedeng parehas na matanggap ang dalawang financial support na iyan. Pwedeng makatanggap ng Assegno Unico, tapos ay kung qualified pa, pwede rin matanggap yung Bonus Nuovi Nati 2025 na 1,000 euros. Kung ikaw ay nag-apply na dati pa at gusto mo na mag-follow up regarding sa status ng iyong application, ang pwedeng gawin ay either na tumawag sa contact center ni INPS para makapag-follow up doon, o kaya naman ay mag-message gamit ang INPS Risponde, o kaya naman ay pumunta mismo sa isang sede ni INPS. Ang pondo para diyan ay limited laang at ang disbursement ng bonus ay batay sa date ng pag-submit ng application at saka ng approval. If qualified ka, ay syempre mas maigi na as early as possible ay magpa-file ka na ng iyong application. Ayun raga, umaasa ako na nakatulong sa iyo at nakapagbigay sa iyo ng info ang pinag-usapan natin sa video na are. Sana ma-share mo rin sa iba, lalo na doon sa mga kakilala mo na alam mo na makakatulong sa kanila ang information na pinag-usapan natin sa video are. Maraming salamat raga sa pagsuporta mo at sa patuloy na panonood mo. Once again, this is Chad and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!